O yan, nandito tayo sa work ko, sa kitchen. First day, hindi ako pumasok kahapon. Anyway, may natutunan ako sa kasama kong kusinero dito sa nagaling sa Dominican Republic na dapat pala yung mga pinagbalatan ng pinya hindi tinatapon dahil ginagawa nilang ganito. Tignan nyo. So, kaya nga, yung mga pinagbalatan ng pinya at yung gitna ng pinya, ibinababad nila sa tubig. Pineferment nila ng 1 to 3 days. Ana, tapos isasalain. Tapos lalagyan ng asukal. Yan daw ang pinakamasarap na pineapple juice. Yung, so, alam na natin, huwag natin tatapon yung balat ng pinya na. Nandiyan daw pala yung pinakamasarap na lasa ng pinya. Yung pinaka-flavor, hindi doon sa pinaka-meat niya. Yung kinakatas natin. O, okay, mukhang bang sarap nga na. Yung peppermint. Bukas, pang tatlong araw na yata, try na natin bukas yan. Malaman na. So, di ba? Gawin na natin to. Here it goes. Here's my friend Dominican Ramon opening the Dominican <laughs> pineapple juice. Let's see. It's like fermented pineapple skin or peel. Pineapple peel.
Smell that.
Oh, smells like vodka. <laughs> And then you gotta put ice and sugar.
Tell you.
Let's try. There you go. You have to mix alak. Salain yan. Yan. Strainer. There you go. Juice. So, there you go. Ayan yung pineapple juice from pineapple peel. There you go. Put sugar. And then we have ice here. Let's see. Haluin. Tingnan natin. Sarap. There you go.
No?
Yan. Lalagyan mo na yung ice. Masarap siya. Iba yung lasa niya, kakaiba. Sarap. Lagay na tayo sa ating baso. <laughs> Ay, lumagpas. Tek, tek. Ay, sorry. Ayan. Sarap.